Ay. Si Winter, kunin na natin. May plastic naman tayo. Ito. Ito na. Tapos na si Winter. Summer na lang. <laughs> Good morning, good morning. Oras ng walking, walking kami ng aking mga aso, si Summer at Winter. At maganda sikat ng araw. Ayan. Ayan naman si Summer. Ayun, silang na. Lumabas na ang kayamanan. Kunin na, pagsamahin na natin dito sa plastic na ito. Ayun, tapos na. Okay, kunin natin. Tapos na, nakuha na. Success na silang pareho, kaibigan. Ito. Success. Ibig sabihin, nakawiwi, nakatayo pa. Si Summer at Winter.
Okay. Perfect score na sila. Dito na lang ang ating video walking walking. Ang aking dalawang Shih Tzu, Summer at Winter.